Hello mga part, maayong gabi diya sa inyo mga part. So mga part, i-share lang na sa inyo mga part, no. Ang kanang regarding bitaw sa kanang pag uh, kanang pag helmet, no, pagbiyahe nato. So importante gyud kaayo diay, nganong importante man gyud kaayo nga mag-helmet ta mga part, especially kailangan naka close gyud ang ato ang visor mga part, no. Atong helmet naka close gyud siya, no. So ay ang uban man gud nga magbiyahe mga part, kung makita gyud nato mga part is ang ilang visor is naka kanang nakataas siya. So kailangan gyud mas nindot mga part, kini share lang po nako, mas nindot man gud kung naka-close ang ato ang visor mga part, especially mas ganindot pod kung transparent ang atong visor kay ngano mao ni siya mga part sa ang nakita mga part, no. Mao ni siya mga part ang ipakita sa inyo mga part, oh. So mao na mga part, oh. Ano, oh, ang daghana gyud na niya mga part, oh. Daghan gyud kayo na gikan sa taas, mao na taas, oh. So kana siya mga part, kung wala maka-close ang imuhang visor, kung nakataas na siya, wa siya maka-down, mao nay possible nga moadto gyud na sa ato ang mata, mata. Mao nang ang atong mata pag kanang gikan ta nagbiyahe mga part, kung mabantayan nato mura siya og maghubag, no. Pagtuog nato, pagmata nato, mura siya og maghubag mga part. Oh, kay ngana man diay kadaghan, no. Grabe kadaghan mga part, oh. Kita niyo mga part. Mao na ang mga mga mamang mga part nga mosulod gyud. Oh, hamok-hamok gyud mga part. So mao lang to mga part, no. Mao lang to yung mai-share na sa inyo. So mayong gabi sa tanan. Bye bye.